Hey, what up? Dito tayo ngayon sa Laguna, sa Nara. Piyesta sa kanila, oh. Piyesta ng patay, piyesta rin dito. Off muna tayo, long off, ay ano. Long weekends, ayan ang tawag dun. Basta yun na yun, mahabang pahinga. Tusan tayo, bili tayo pandesal.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Tamang lakad-lakad muna tayo dito para ma-exercise tayo minsan-minsan. Puro na lang tayo upo. Sa sasakyan upo, sa motor upo. Kaya inutusan ako, magmotor daw ako. Bibili pandesal. Lakad na lang kako. Pumunta ron, papuntang Langgam yun. Bata pa ako, nandiyan na yung tangke na yun. Yan ang pesta dito. Shout out sa may tindahan, no. Sarado pa, oh. Ano yan, paniid to, no. What up, what up guys? Good morning. Ngayong araw eh, kinuha namin yung isang sasakyan para gagamitin namin bukas. Going to Batangas naman tayo, magbi-beach tayo bukas. So ngayon kinuha namin ito si Utol. Ayan, sa unahan ko. Convoy kami, dala ko Avanza. Siyempre maliit ako eh. Sa kanya Hiace. Kasama ko si Master. Let's go. Marami tayong gagawin ngayong araw kasi pupunta tayo mamaya ng cemetery. Mamalengke tayo, tutulong tayo para alam mo na, ano talaga. Let's go. Mahabang araw to. Oh. Dito tayo sa sementeryo.
Kasama nyo eh. Kasama mo nga rin eh. Hinahanap mo nga kanina eh. Oh. Yung mga ano natin, pambato natin oh. <laughs> Kapoy, oy. Dami ng gutom.
Gutom. Narinig ko na yan, ah. Dito tayo, dito tayo.
Tayo, bida ang saya. <laughs> Hello. Tao sa taas. May multo, may nagpapakita doon, no.
Buti mahangin.
Wala nang init.
Oh.
Pero saan nilalagay ang bulaklak? Sa ibabaw daw siya. Ito lang mo ako dito, guys.
Oh. Lamig pa. Ano to eh? Video to eh. <laughs>
Sabihin mo kasi.
Ay, sabi ko ba? Busy kami, kain muna kami. Wala mo nang pansinan. Saan kayo kakain?
May ano, kumba ni Ate Marita.
Ayun oh. Oh. Ba't nandyan yan nakatago dyan?
Tama din ba ito?
Sama yan.
Kami ba tayong ano? Hindi natin, hindi yung kasya. Hindi tayo kasya, oh. Siyempre, dyan yung ano, tambayan. Oo. Dyan tambayan.
Isa lang yan, hindi pa.
Sa taas na? Kumain na kayo? Hi, friend!
Hi mga kapanort.
Hello, guys. I'm back!
I'm back. I shall return. <laughs>
Sunod ako. Dito naman, dito naman ah.
Dito ka na lang, dito.
Hey!
Mga kasama tayong foreigner. From ano, from Africa and from America. And from Samar. Samarica. <laughs> Ano?
Vid!
Pares kayo ng buhok, bit
Red hair kayo.
One, two, one, two.
Bigay mo kay Danny.
Oh. Agoy, nahulog pa oh. Ito yung pinakamatindi dyan oh. Yan oh, yan oh. Hello, Mari.
Kumusta na kayong lahat?
Mas mairas pa sa mairas yan. <laughs> Hindi mo maintindihan yan.
Kasama ko,
Go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Ingatan mo yan, ikaw. Sabi sa'yo, wag mo dyan ilagay sa bag mo eh. Dahil yung pagka nalaglag dyan, wala ka na susunod dyan. Wala ka.